Ano, ready ka na? Ready?
Ready.
Kaya mo yan. Talagang pahirapan ka palalo yata ni Sir Carlo. Carlo ba?
Yes po.
Ayan, Sir Carlo. Okay, sige. Kukuha na kita dito, man. Sa mga kaTechRam po natin, magandang umaga po sa inyo. Ito po yung pangalawang araw po ni Nanay Jac sa kanyang practical exam po yata yung tawag dito.
Yan. So imagine mo, ito yung ating road. So meron po another lane kung saan ito po yung opposite direction. So typical na ito po yung pinaka-garage ng ating bahay. So paano po tayo papasok sa ating garage in just one move? Okay. So yung gagawin po natin ngayon is entering a garage with an enough maneuvering turn. Okay? Ibig po sabihin, may enough na maneuvering po na area kung saan mamamaneuver po natin yung sasakyan, maluwag po siya. Ayan. So, we can just do parking in a single move. Okay. Paano po natin gagawin yun?
Papasok lang sir, no?
Opo, mapasok tayo. So, ang una po natin gagawin is to go straight.
Kasi
Yan, diretso lang po. And then,
sa mga ano natin kaTechRam, sa mga asawa nating mga babae, yan, mahalaga yung marunong mag-drive. Emergency man, meron pong ano, wala man yung mga asawa nyo, mga tita, marunong po kayong mag-drive. Tignan ko nga kung magaling ka, banggain mo lahat ng mga ano.
<laughs> sa tingin niyo po bang ano gagawin natin dyan?
Okay, stop po muna. May gagawin po tayo dyan. Ano po yun? Iiwasan po natin lahat yan. Okay, paano iwasan? Saan tayo dadaan? Dito po ba? So gagawin po natin ganun.
Ah, sabi na nga ba eh.
Slalom. Yun. Hindi po, mamaya iwasan nyo, dito na kayo dumaan sa isang lane. Madali lang yan. So dapat po, ganon. Okay. Ma'am, ha? So imagine niyo po, yung mga cones na nakatayo, yan po ay mga bata. So, ni masagi, bawal po. Kasi pag nasagi ninyo, ang violation po natin is reckless imprudence resulting to physical injury. Okay. May kulong po yun. Okay. Eh, dito naman po, isa pa pong iiwasan natin yung gutter. Okay. So, pag yan naman po, kunwari, ang nabangga po natin, para po tayo naka-damage po ng property. So, pag ganun po, may daños perwisyo. Okay, magbabayad po tayo ng, syempre, yung damages. So, paano po natin maiiwasan po na tumama po sa cone at sa gutter? So, stay as close as possible po dun sa cone. Yan po yung target natin eh. Target natin pero iiwasan po.
Ano ba yung papasok mismo sa ano?
Okay? Opo, yan. Okay. So, gagawin po natin, una po is pakanan. So, isi-signal po natin kung saan tayo gagawin. Okay. So, stay as close po, mga ganyan lang po sa cone. Pag lumayo kayo sa cone, malaki po yung possibility na tumama po kayo sa gutter. Okay? So, pagkayari po natin ng last cone, kinakailangan nasa center lane po ulit tayo. O, try po muna natin ha. Drive po. Lagay po sa drive.
Kanan.
Opo, lagay po sa drive. Yan. Diretso po muna tayo. Sige lang. Go lang. And then, si-signal po tayo ng right. Okay. Lipat po tayo. Okay. Sige po, lipat niyo po agad. Okay. And then, signal po tayo ng left. Okay. Tapos, tingnan niyo po, tatama tayo dito. Okay. Kabig niyo po dyan. Okay. Then, ibabalik niyo po. Babalik niyo po agad yung manibela.
Ah.
Ayan. Okay. Make sure na konti lang po ang distance natin dito. Ayan. Signal po tayo dito. Ayan. Okay, good. Ayan po ah. Ayan po yung distance nyo ha. Good. And then, balik po ulit tayo. Signal naman doon. Kabig po uli ang manibela natin. Ayan, masipag po ang kamay natin dyan sa pagkabig sa manibela. Okay. Ayusin po. Baka tumama. Huwag po masyadong madikit. Tama po ba? Hindi naman.
Hindi naman malapit.
Hindi naman. Okay, good. Signal po tayo. And then, kabig po dyan. Okay. And then, bawi po. Signal po uli ng right naman. Oops, baka masyado dumikit.
Too close. Okay lang. Signal po. Alright. Okay. And then, signal po ulit pabalik. Okay, good. And then, signal po ulit. Okay. Uy, malapit na po dyan.
Dapat mabilis.
Yan. Okay, ayusin po yung manibela po muna. Pantay niyo muna ng konti. Yan, para dumiretso. Sige pa po, balik niyo po ng konti. Sige pa, baka dumikit na po tayo. Too close na tayo. Okay, and then punta po tayo sa center line. Okay, o mga nakasurvive po ah. Okay, ayusin po natin sa center line. Yan, igitna po natin yung vehicle natin. Okay, then ayusin po ng manibela. Center po, pabalik. Isang ikot pabalik. Okay, forward pa po. Okay, good. Okay, stop. Okay, o nagawa po natin ng forward.
Hmm.
Gagawin naman po natin ng pa-reverse.
Busy?
Oh, aatras naman po. Lahat ng ginawa natin kanina, di ba, puro may paatras. Okay, ang gagawin po natin, full turn muna tayo po sa left. Okay, and then, watch out po natin dito. Ayun, sige po. Hanggang lumitaw po yung cone. Konti pa. Stop. Ayan, pag ganyan na po ang distance, isa-center po yung manibela. 1, 2. Okay, signal po tayo dito. Ayan. So, aatras po tayo. Okay. Itatapat po natin yung rear wheel natin dun sa cone na yan. Yung gulong sa likod. Nakikita niyo po yung gulong sa likod?
Hmm.
Ayan, sige lang po. Atras lang po tayo. Pagkatapat. Sige pa po, itatapat pa po natin. Konti pa. Full turn. Dito po, dito lang ang turn. Yan. Kung saan tayo nakatingin, dun po ang full turn. Go po tayo. Good. And then, nakita po natin, nakalagpas na maayos. Tingin po tayo dyan. Count po tayo ng 5 cones. Lumitaw na po ba?
Opo.
Ilan na pong cones?
5.
5 na po ba yung nakikita nyo?
Hmm.
Okay. And make sure na kapag po yung cone po, katulad po kanina, yung may ganun na may space na po ba? Wala pa.
Space.
Gano'n po? Gano'n na po ba kaluwang o hindi pa naman?
Hmm. Ako.
Konti pa? O, sige, atras pa po tayo. Okay? Pag nakita nyo na po, yung gano'n na po yung space, stop nyo po. Kamukha po ng space kanina.
Hmm.
Okay, ang gagawin nyo po. Ayan, i-center nyo po yung manibela. 1, 2. Okay, signal po tayo dyan. Ilalapit nyo po ngayon yung vehicle natin dyan. Okay? Sige po, go po kayo.
Sobrang dikit dito. Yan. Okay. Good. Malayo po ba or malapit?
Medyo malayo.
Malayo. Sige, go pa po. Continue lang. Yan. So, itatapat niyo po yung gulong ha. Tingnan niyo po yung gulong dyan. Tsaka yung cone. Magkatapat na po ba sila? Ayan. Full turn niyo po dyan. Dyan din. Okay. Maiiwasan po ba yung cone? Okay, sige po. Kailangan po wag siyang tamaan. Good po.
Opo.
Okay, dito naman po tayo titingin. 4 cones. Sige po, atras po tayo. Go pa.
Sinabak na po si Nanay Jac sa masikip na daan kaTechRam. Sa mas gugulo yung mundo mo, mahal. <laughs> Kakalampas lang ho namin ng ano, parang ano yun eh. Palengke po ba yun?
Mapapunta po tayo pati.
Eskinita. At talipapa po pala. Parang talipapa.
Saan po ba yung mga sir?
Kakabalik lang ho namin. Ano pong masasabi niyo, Sir Carlo?
Ewan ko, pero dapat nag-iingat, ano mo ma'am? Dapat alam ko kailan mag-i-stop at mag-i-slow down.
Doon ako na ano.
Isindi niyo po yung ilaw.
Saan?
Yun po. Ito po. Yan. Hindi po. Switch niyo po ikot. Ikot po pa ganyan yan. Ayan. Okay. And then mapatay na po. So, ilagay po sa neutral. Neutral muna. And then handbrake. And then, tsaka po ilalagay ulit sa park. Oh.
Hindi pala pwede. Diretso.
Opo. Mas safe po kasi yung ilalagay muna sa neutral handbrake kaysa po idinidiretso sa park.
Aircon, man.
Okay po. Ayan, ito po.
Aircon. Sir Carlo, thank you. Thank you po, thank you. Yan, kakarating lang ho nila, ano, ni Sel. Next to sila. Ingat ha, pagbutihan na pagdadrive ha. Kakarating lang ho nila.
Ano na siya, gumagaling na naman. Minsan siya nag-drive.
Mabilis-bilis na magpatakbo si Ate Jac mo. Si Ate Jac mo mabilis-bilis na magpatakbo.
Pero hanggang 30, ano, kilometer per
Okay. Sige, ingat kayo ah. Thank you. Ayun na.
Wala, success na.
<laughs>
success na.
Hindi kasi kulang ako. Nung second day ko kasi dapat may parking pa ako. Hindi ko natapos. Parking lang, tapos din umikot lang kami dyan.
Ingat kayo.
Congrats, congrats.
Sige. Ano yung mga natutunan ngayon, mahal?
Sa pagpa-park. More on doon lang naman yung ating na ano ngayon. Yung different kind of parking. Yung pa-reverse or pa...
Pwede ka na nga mag-drive nila, kuya.
Hindi, kinakabahan ako pag doon sa ano na, pag nasa highway na, tapos may papalapit na sasakyan na, tapos may papalapit. Dapat nakaantabay.
Ano ka lang nun, basta nakapreno ka lang.
Oo, nakaantabay na nga dapat yung isa mong tasa.
Medyo antabay mo yung preno.
Hindi, dapat more practice pa talaga.
Oo naman.
Tapos sa highway-highway na.
At least, mga basic pa lang yan eh.
Mm.
Pero yung mga ibang natututunan mo,
Kasi doon ko naman talaga mahahasa sa practice eh.
mga bago natututunan niya kaTechRam, ngayon ko lang din na, ganun pala yung mas madali.
Oo, nasa pag-parking.
Ganun. At yun lang, kaTechRam. Shinare lang ho namin to para ano din, para sa mga ano natin dyan, sa mga kaTechRam natin, sa mga asawa natin, mahalaga din na ano, na marunong pong mag-drive yung mga asawa ho natin.
May alam sa
May alam, o kung wala po yung mga asawa nyo, at least, yan, kung emergency man, oh, meron pong, ano, alam pong mag-drive ng asawa po nyo.
meron.
Yun lang
Especially sa atin, lagi kang nasa malayo.
So, yun lang, kaTechRam. Thank you po ulit.
Saka sa una lang talaga mahirap. Gano'n naman lahat ng bagay. Kapag na sanay na.
Okay. Sige po, kaTechRam. Thank you po. Love you po, Mama Chup Chup.
Mm.